Kapihan at Sarimanukan is brought to you by Sarimanok Broiler Feeds. Bilis laki, siksik laman.
Ngayong umaga, tunghayan po natin ang kwento ng isang certified Sarimanok Poultry Farm owner kung papaano siya nanatili sa broiler business for 32 years sa kabila ng challenges ng mga nagbabagong panahon. Si Ma'am Lucila Legaspi. Magandang umaga po, Ma'am Lucila.
Magandang umaga po, Doktora.
32 years. Paano po ba kayo nagsimula, ma'am?
Sa anim na pong 60 heads po ako nagsimula. Kumita po ako ng konti, nagdagdag, naging 400, naging 7, naging libo, hanggang sa naging 26,000 na po.
Ano po ba yung kaibahan nung panahon noon sa panahon ngayon in terms of yung challenges po ng broiler market?
Ang kaibahan po ng panahon noon sa panahon ngayon, malaki ang puhunan ngayon. Ang panahon noon ay maliit lang po ang puhunan, maganda rin po ang kita. Ngayon po, malaki puhunan, hindi gaanong malaki ang kita, pero kumikita. Basta po maayos na pag-aalaga, malinis na tubig, malinis na pagkain, at tamang paglalagay para hindi tumatapon.
Ano po bang kailangan gawin, ma'am, upang mag-thrive o manatili sa ganitong klaseng negosyo?
Dapat po, meron kayong alam na pagdadalan, meron kayong mamimiling sigurado, at higit sa lahat, tamang pag-aalaga. Kailangan po, pag nagbaba tayo ng sisiw, unang-una, bakuna, tamang inumin na may vitamins, may gamot, yun pong tubig, laging lilinisin para po hindi magkasakit ang ating manok, at saka po sa patuka, hindi masyadong marami ang ilalagay para hindi tumatapon, pero hindi dapat natutuyuan ang patuka. Huwag pong hahayaang nawawalan din ng tubig dahil ang inyo pong manok ay magkakasipon, magkakamatay. Bawal po siyang matuyuan ng tubig. Sa atin naman pong tabing, pagka po may ulan, lalo na kung may hangin, medyo po ibababa natin para hindi masipon ng manok. Pagka naman mainit, itaas ng maayos. Kasi ang manok ay kailangan ang hangin pag malalaki na lalo. Pagka po naman na-harvest na ating manok, sa clean up po, kailangan pong maayos lahat, linising maigi, i-disinfectant lahat para po sa susunod na alaga natin ay hindi magka-diferensya ang ating alaga.
Maraming salamat ho.
Wala pong anuman. Salamat po sa inyong pag-aabala sa amin para malaman niyo ang mga Kung ano ang mga ginagawa namin sa building para malaman nyo ang tamang pag-aalaga namin. Salamat din po sa Sarimanok.
As a raiser, dapat po tayo adaptable o flexible sa challenges ng panahon. Ang broiler market po ay napaka-challenging na merkado. Minsan ang farm gate price ay mataas, minsan naman po ay mababa. So dapat alam nating protektahan ang ating kita sa pamamagitan ng pag-secure ng good market for our produce at sa pamamagitan din po ng good management practices. Yan po ang pabaon sa inyo ng Kapihan at Sarimanukan. AgriTV, Hayop ang Galing.
Kapihan at Sarimanukan was brought to you by Sarimanok Broiler Feeds. Bilis laki, siksik laman.